Sarap ng buhay mo, Haba, ah. So, ayan guys. Magandang hapon sa lahat dyan. Magandang gabi o kung ano man ang nandyan sa inyo, gabi ba o araw. Kami hapon. Ayan, katatapos lang ng mga gawaing bahay. Nagpapahangin ang mga batuta. Batutang apat ang paa. Yan. Kauupo-upo ko pa lang, pagpahingahin nyo naman ako. Kung nasaan ako, nandun kayo, ha. So, ayan. Wala na naman ang aming ate kasi Christmas party nila sa kanilang company. Kaya siya ay wala. So, naiwan ang mga batuta na apat ang paa. Ayan si Choco, oh. Choco! Choco! San ate? Yan. Ganyan sila pag walang ate nila, maligalig. Haba! Huwag kang umihi dyan, ha. Dalawa-dalawa na ang basahan dyan. Dyan ka pa talaga. Choco! Choco! Haba na ng buhok ng bebe. Bukas magpabet ka, ha. Magpagupit ka. Kaso ayaw kasi ng anak ko na kalbo siya, eh. Kasi daw ang mukhang kawawa dahil ang liit tingnan. Eh, talaga namang maliit ang mga she, di ba? Choco! Sobrang lungkot na naman niya umalis ang ate. Ayan ang Kisa. Kisa! So, ayan guys. Ang aking mga matatabang aso, wala na naman kaming magawa. Haba, ano ba yan, Haba? Itong si Haba talaga, oo, pasaway ka talaga, Haba. Lagi ka na lang tagalinis ng lahat ng tenga. Ba't ka ba ganyan? Basta may mapatabi sa'yo, tenga ang puntirya mo. Gagawin kitang janitor. Sahig ang dilaan mo para malinis. Gusto mo? Magmap ka ng sahig. Magmamap ka ng sahig? Ha? Di ka na naman kumikibo, ah. Kisa, huwag kang umihi dyan, ha. Ihiga ako dyan. Ayan. Si Punggok dyan ang pwesto niya. So, ito. Medyo mapanghina kaya lalabahan na natin to. Yun ang purpose ko, guys. Kaya ako'y may basahan. Kasi para hindi naman halos araw-araw maglalaba ka ng sapin ng upuan. Kisang! Kisang! Yan. Ano, dito ka na naman sa tabi ko. Simula nung matuto kang tumalon-talon, lahat na lang tinatalon mo. Feeling mo pusa ka na. Choco. Yan.
O, anong gagawin mo dyan? Anong gagawin mo dyan? Choking. Anong gagawin mo doon? So, ayan guys, pag marami kang aso, lagi ka ring nasa bahay. Kasi, walang magbabantay sa aso. Kasi hindi naman yan talaga bantay lang. Part na ng family yan. Lalo na to si Haba, oh. Kulit yan. Palasagot. Haba, saan nagpunta si ate? Saan pumunta si ate? Nagpaalam sa'yo? Hindi nagpaalam sa'yo? Ay! Bakit? Umalis na. Sinundo na, iniwan ka na. Umiiyak-iyak pa si Clover. Choco, saan na si ate? Ay, iniwan ng Choco. Wawa. Wawa, Choco. Iniwan ate. Oh, wala na. Umalis ate. Wala na. Nganga. Lahat nganga. Lahat gustong sumama. Mga tahimik. Yan. Mga tahimik. Yan, lalo na ang itim na napakalaki. Itim-tim, gugupitan na kita ha. Mahaba na naman yung balahibo mo. Titrim natin yung balahibo mo ha. Tim-tim. Titrim natin yung balahibo mo ha. Dati hindi ka marunong kumahol. Ngayon ikaw pang nangunguna-nguna. Maingay. Alam mo namang takot sa'yo ang mga tao, oh. Huwag kahol ng kahol, ha. Maingay. Pag nakatalikod na naman ako, kakahol na naman kayo. Saan kayo pupunta? Sama kayo sa akin? Sama kayo sa akin? Dito lang ako sa kusina eh. Wala na. Wala na yung kinakain kong pistachios. Puro balat na, oh. Hindi ko naman pwede nito. Wala na. Puro balat na. Magmimerienda na kaagad ang hinahanap nyo. Eh, kakakain nyo lang ng lunch. Anong oras pa lang. Diba? So, ayan guys. Tulalay na naman si Choco dahil umalis ang ate niya. Ayun si Punggok ko. Punggeng, nakalaylay pa yung upo mo dyan. Punggeng.
Parang may pakiramdam talaga ang mga aso eh. Pag may umaalis na isa sa mga amo nila eh, parang akala mo eh, ang lungkot din nila. Clover Bear, huwag nang iyak-iyak ha. Iyak-iyak ka pa eh. Ayan na sila, oh, kulit. Iyak-iyak pa yan eh. Anong merienda nyo? Sinong kinakahol? Sinong kinakahulan nyo? Eh, wala namang nadaan. Choco! Ay, nako. Kahol na naman na one to sawa. Choco! Choco! Sabi nang huwag maingay eh. Ginagaya mo pa si Choco, yung ingay-ingay na nga ni Choco, Clover. Huwag nang maingay. Ay, talaga naman. Choco! Shh! Choco! Choco! Maingay! Ingay-ingay mo! Ingay-ingay mo! Ano ba iniingay-ingay mo dyan, ha? Huwag maingay. Ay, tapang-tapang, pero pag may nagpaputok dyan, takot. Haba. Huwag nang iingay. Huwag nang sasali. Huwag nang sasali, ah. Hayaan mo si Choco. Maliit lang boses niya. Boses niyo malalaki. Tapat mo dyan sa bentilador para hindi ka pawisan. Ayan, o. Hapon, walang tigil. Choco! Napakatapang mo pag may paputok dyan. Takot ka. Grabe, hindi talaga masaway.
Tama na. Hingal ka na eh. Nasisira na yung screen sa kakakutkot mo. Tama na, mainit pa ulo mo. Ganyan, pag may dumaan. Tama na. Ingay-ingay eh. Hindi ka ba naiingayan? Nakahubad ka pati, wala kang damit. Kala mo pagkalaki-laki mo. Tapang-tapang. Labas na dila. Oh, labas na dila. Pagod na. Pagod na. Chokingking. Pagod na yan. Kahol pa more. Walang ginawa kundi kumahol. May dumaan lang kahol. Clover, sumasali ka pa. Haba, pati ikaw man din. Kala mo, manghang-mangha ka sa dadaan. Clover, di ka marunong sawayin, ha? Yung boses mo pagkalaki-laki. May patayo-tayo ka pa. Huwag maingay. Huwag maingay, ha? Tama ng kahol. Bangbang, huwag maingay, ha. Papatayin ko yung bentilador, maiinitan kayo. Huwag makulit. Inaamoy pa talaga kung nasaan na yung dumaan eh. So, ayan. Nawala na ako sa kwento ko. Dahil sa ingay ni Choco, ayan o, napagod o. <laughs> Ganyan siya, guys, napagod sa kakakahol, tumutok na sa bentilador. Sos, napakayabang. Madali namang mapagod, ang taba-taba na kasi. Di ba? Taba-taba kasi. Pinapawisan eh. O, ayan. Sige, tapat pa dyan. Tama? Agawan kayong tatlo dyan. Ang lilikot nyo kasi. Yan.
Ganyan guys. O, tingnan mo siya oh. Pagod na pagod sa kakakahol. Minsan, ano ba yung tawag doon? Namamaos na siya sa kakakahol. Di mo talaga siya masasaway. Yan. Palamig kayo dyan. Ano, Choco? Pagod? Huwag kasing maingay. Ingay-ingay kasi. Ano na naman naisip mo? Patingin ka na naman sa labas. Yung dila mo, oh, nakalitaw, oh. Oh. Litaw na litaw dila, eh. Chokeng. Chokeng. Litaw na dila mo, pagod ka na. Oh. Nang kakahol, ah. Baba. Antok na yan. <laughs> Inantok na. Bye-bye.